Pag-usapan pa natin kung paano iwasan ang mga sakit ngayong tag-init kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, personally, may mga kakilala ka ba o kamag-anak na nagkasakit dahil sa tindi ng init ng panahon?
Yes, Pops J, ngayon ngang nagdeklara ng PAGASA, ang PAGASA ng tag-init, marami talaga yung nakakaranas ng mga nararamdamang sakit dahil nga dito sa epekto nito. And yung mga elderly, especially sa amin, yung mama ko, dahil nga maraming nararamdamang sakit. Isa yung halimbawa, nahihilo siya sa labas kapag matagal siyang lumalabas.
Oo. Yan yung madalas, eh, no? Nahihilo ko.
Yes, yun yung mga karaniwang nararamdaman niya kapag mainit talaga yung panahon.
Oo. Oo. Pero Francis, paano ba maiwasan yung ilang mga karamdaman o sakit during the season? Sobrang init.
Maraming solusyon doon na, Pops J, para sa mga kababayan natin na laging nasa labas ng bahay, merong mga pwedeng gawin para talaga maiwasan yung mga sakit na pwede nating makuha during this warm, dry season.
Oo. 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 Oo.
And isa dito sa mga ginawa nga, halimbawa, yung mga kapatid natin na nagtatrabaho sa labas, yung mga MMDA officers, meron ngang pinatupad ang MMDA na heat break stroke para doon sa mga personnel nila para nga maiwasan din talaga yung mga sakit.
Yes. Oo. Mm.
Halimbawa ng heat cramps, heat exhaustion, at yung mas malalang heat stroke.
Sila yung mga nakabilad sa araw kasi, oo.
Yes, Pops J. And binibigyan sila ng 30 minutes a day na pahinga para nga halimbawa sumilong sa malililim na lugar or uminom ng maraming tubig dahil mahalaga din talaga yung hydration.
Mm. Yung pabago-bago ng weather, no? Ito ba eh, ang dahilan kung bakit lumalaganap itong mga karamdaman na ito?
Yes, Pops J, napakauso talaga ng mga sakit, lalo na kapag nagbabago yung panahon.
Oo. Oo.
Halimbawa, noong mga nakaraang linggo lang ay nararanasan natin yung epekto ng amihan.
Mm.
And usong-uso yung mga sakit, halimbawa yung ubo, sipon, dahil nga malamig yung panahon, yung simoy ng hangin, yun naman yung nagbibigay sa atin ng sakit na mga ganun.
Mm.
And ngayong tag-init naman, ibang sakit na naman yung pwede nating maranasan. So, depende talaga sa panahon kung ano yung mga karaniwan or yung mga common illnesses na pwede nating maramdaman.
Kahit paulit-ulit na sinasabi ng PAGASA, walang summer <laughs> sa Pilipinas, no? Ipaliwanag mo nga yung pagkakaiba ng summer at tag-init kasi medyo nalilito pa rin yung iba eh.
Yes, Pops J, tama ka nga na wala talagang summer <laughs> dito sa ating bansa and nilinaw na rin yan ng PAGASA dahil itong summer lang ay ginagamit lang ito para dun sa mga sabihin nating mga bansang nasa middle latitude or gaya nga nung pinaliwanag kanina ng PAGASA, ito yung mga bansa na nasa northern and southern hemisphere na may apat na klima.
Mm, mm. Oo.
And dahil nasa equatorial region tayo, dahil nasa gitna tayo ng ating planeta, dalawang klima lang yung pwede nating maranasan, which is yung dry at yung wet season, yung tag-ulan at tag-init.
Oo. Oo. Oo.
At ngayon ngang nag-opisyal nang nag-anunsyo ang PAGASA ng tag-init, ito lang yung pwede nating maranasan. So, bakit natin ginagamit yung salitang summer? Sabi ng PAGASA, ang
Oo. Saan ba galing yan? Oo, nakasanayan na eh. Oo, oo.
pinag-ugatan daw niyan yung yung pananakop sa atin ng mga Amerikano dahil nga naimpluwensyahan tayo ng mga ilang kultura at pananaw nila sa kanilang tradisyon or ginagawa doon sa kanilang bansa and nadala yon dito sa ating Pilipinas.
Okey, oo. Mm. Mm. Eh, paano na natin tatawagin yung summer capital of the Philippines? Ano, tag-init capital of the Philippines ba yan?
Pwede naman yun na, Pops J, na tawaging summer capital kasi hindi pa rin naman nalalayo talaga yung pagkakaiba ng summer. Kasi kung may summer sa ibang bansa, ganun din eh, yung nararanasan nila, mainit yung panahon, maalinsangan, and kung dito naman sa atin, tag-init. So parang interchangeable naman yung mga terms na yan na pwede natin gamitin. Yun nga lang, kung sa technical na pag-uusapan talaga, walang summer ang Pilipinas.
Lalo ngayong mga panahon ngayon, like today, no? Matindi ang sikat ng araw, no? Matindi yung init na nararamdaman natin ngayon. Yung iba, sumasakit yung kanilang mga ulo. May kinalaman ba ito sa kulang sa pag-inom ng tubig, yung hydration? Oo.
Yes, Pops J. Kasi napakahalaga talaga nung pag-inom ng maraming tubig, lalo ngayong mainit yung panahon.
Lalo ngayon, oo.
Lalong-lalo talaga ngayon. Kaya yung sapat na, halimbawa, sinasabi nilang 8 glasses of water a day, yun yung mga kailangan nating sundin eh, para talaga maiwasan yung mga ganong klaseng karamdaman.
Di baling sobrahan natin ang pag-inom ng tubig, eh, di ba? Francis, identified ba natin yung mga lugar na kung saan mainit talaga ang panahon? Lalo ngayon, oo.
Yes. Yes, Pops J. Itong mga lugar dito sa ating bansa na pwedeng makaranas ng mas mainit na panahon. Halimbawa, ngayong kakaumpisa pa lang ng tag-init dahil dominant yung weather system na easterlies o yung itong weather system na ito yung nagdadala ng mainit at maalinsangang panahon at mas nakakaapekto ito sa may eastern section ng bansa, which is specifically sa may Bicol region or sa may iba pang part ng Eastern Visayas, kabilang na rin yung Samar o dito naman halimbawa sa Luzon yung Quezon Province.
Oo. Oo.
So yun yung mga pinaka vulnerable sa tag-init dahil sila yung mas unang nakakasalubong doon sa mainit at maalinsangang hangin dala ng easterlies.
Oo. Ang impression ng iba, Francis, di ba minsan sa Central Luzon, no? Pagka napadpad ka dyan, init na init ang pakiramdam ng karamihan sa ating mga kababayan. Maging dun sa far north, no? Yung iba sa Tuguegarao, di ba? Sa Isabela. Ito ba, eh, pwede nating sabihin na pagka nariyan kayo, naku, kinakailangan mag-ingat din?
Yes, Pops J. Kasi itong mga lugar na to, halimbawa doon sa Tuguegarao or halimbawa sa iba pang parte ng North Luzon, sa may Dagupan or sa iba pang lugar na malapit sa dagat.
Yes, yes. Oo.
Sabi kasi ng PAGASA, kaya sa mga lugar na yan, matataas yung temperatura dahil mataas yung relative humidity o yung tinatawag nating alinsangan sa hangin. Kasi malapit sa dagat, malapit sa dagat, mas malakas yung water vapor na nasa hangin.
Okay.
At kapag marami yung presence ng tubig doon sa hangin, mas mainit at maalinsangan yung mararamdaman natin.
Oo.
Yun kasi yung nagpapadouble doon sa temperature sa atin, yung alinsangan, relative humidity and temperature. Kaya yung nararamdaman natin, mas mainit.
Maraming salamat, Francis Orcio.